Hello, hello, hello everyone. Ako, alam kong marami sa inyo ang naguguluhan kung sino ba talaga yung idadagdag natin sa Duterte. 'Di ba may dalawa pang kulang kasi si VP Sara at saka si PRRD, iba-iba yung ini-endorso. Kaya ito guys, panoorin natin tong quick interview kay VP Inday.
Ma'am, marami po sa ating mga kababayan ang nalilito o naguguluhan kung sino ang magiging +2 sa Duterte 10 since magkaiba po kayo inendorso ni PRRD.
Opo.
Ano po ang maipapayo ninyo sa botante since malapit na ang May 12 election?
Naiwan lang namin sa yung sa akin, dalawa yon, no? Si Imee at si Camille, at iwan ko na lang sa ating mga kababayan ang desisyon. Basta nakita nila kung ano yung mensahe namin, meron kaming video, meron kaming message ni Camille Villar, meron din kaming video, meron din kaming message ni Imee.
Ma'am, sinampahan po ng Department of Justice ang kasong qualified human trafficking si dating presidential spokesperson Harry Roque.
Opo.
Ayon po
So, sabi ni VP Inday, iiwan na lang daw niya sa atin, no, mga botante kung sino talaga yung iboboto natin sa mga inoendorso niya at ini-endorso ni PRRD. So, nasa sa atin na lang po yun na kung sa inyo, kung ayaw niyo talaga kay Imee Marcos, basta ako I'll go for Imee. Basta hindi lang siya maging presidente guys, okay lang yun. Pag presidente na talagang hindi.
po sa kay Harry Roque, bahagi po ito ng pagpababagsak sa mga Duterte since isa po siyang kaalyado. Any comment on this?
Yeah.
Ah, yes, oo. Hindi na tayo nagugulat, no, na merong case na final kay dating spokesperson, Attorney Harry Roque, dahil isa talaga siya sa mga malakas ang boses at malakas ang loob na magsabi kung ano ang mali sa administrasyon ngayon.
Correct. Yes.
In fact, ako man ay naka-receive din kanina ng summons sa Office of the Prosecutor sa final ng National Bureau of Investigation na kaso laban sa akin.
Last question. Ma'am, inirekomenda ni Senator Imee Marcos ang pagsasampa ng criminal at administrative charges laban sa mga Remulla, kina Marbil, Torre at Ambassador Lacanilao kaugnay sa illegal na pag-aresto kay PRRD. Ano pong masasabi ninyo dito?
Opo. Unang-una, nagpapasalamat ako kay Senator Imee dahil binuksan niya ang pag-uusap kung ano ang ginawa nila, anong mali na ginawa nila kay Pangulong Duterte, ang pangingidnap, ang pagkawat sa iyahan, no, dinhi sa ato ang nasod.
Yes.
Mo nang dako kayo mong pasalamat. Ngayon gusto namin makita na mafailan ng kaso yung mga tao na May kasalanan sa kung anong nangyari sa pagdukot kay Pangulong Rodrigo Duterte.
Yes.
Ngayon, sasabihin ng administrasyon na hindi iyon nila ginawa at hindi iyon political ang pagkuha nila kay Pangulong Duterte.
Correct.
Dapat nakikita natin na may mga kaso ang mga taong ito.
Correct.
Thank you. Ma'am, salamat po, ma'am.
Thank you.
So, yun na nga guys 'no, grabe.
Ang mga posibleng husgado.
Tama talaga yung sinabi ni ano ba 'yan? <chuckles> Tama talaga yung mga sinabi ni VP Sara 'no, okey lang sana kung may mga kaso, eh, dapat naman talaga dalhin sa ICC kung hindi na kinaya 'no, yung kaso kay PRRD dito, pero wala, walang kaso, binigay. Alam mo yun, dinukot lang talaga nila at pinadala si PRRD kaya ngayon sila dapat ang managot. Naku, talaga excited tayong lahat diyan. Kaya guys, don't forget to like and subscribe to my channel. Thank you for watching. Bye!